Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Jackie, isang domestic helper O F W na kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ngayon, isang topic na naman ang isi-share ko sa inyo para makatulong ako at makakuha kayo ng idea, lalong-lalo na sa mga first time na gustong magtrabaho dito sa ibang bansa bilang isang domestic helper O F W tulad ko. So, isi-share ko sa inyo ang comment ni Kabayan Shirley Dumagal. Shout out sa iyo, Kabayan. Ito po yung tanong niya. Hi po, ask ko lang po kung ilang months po ba antayin bago dumating yung kontrata. Sabi niya dito sa comment niya, kung ilang months daw antayin bago dumating yung kontrata sa Pilipinas. Kasi po, sabi ng agency ko, for releasing daw sa Polo O A yung kontrata ko. Masagot po sana. So, isi-share ko sa iyo, kabayan, yung experience ko bilang isang domestic helper O F W. So, sa mga experience ko, kabayan, sa previous ko na pag-a-apply, ang usually talaga na na-experience ko, isang buwan bago dumating yung kontrata. Kasi pag nag-apply tayo sa isang legal na agency, so magpapasa tayo ng biodata, and then imi-medical tayo. Pag napito work na tayo sa medical, ima-market na tayo sa ibang bansa, sa counterpart nila na agency. So pagdating dito sa ibang bansa ng ating biodata, may mga employer na pupunta sila sa agency at maghahanap sila ng ex-abroad or first time na isang kasambahay. So, yun yung pipilian nila, yung biodata na ipinasa natin sa agency. At pag naselect na tayo ng employer, sila na yung magpa-process sa ating visa at yung agency, ipapa-verify nila yung kontrata sa Polo O A or sa Philippine Embassy. Kaya nga, yung nangyari sa akin sa Bahrain na nagka-problema ako sa employer ko, yung mga kontrata hinold ng Polo O A or doon sa Philippine Embassy dahil may complaint ako sa aking agency. So para masettle yung complaint ko sa aking agency, hinold nila yung mga kontrata na pinapa-verify ng agency. So yun lang na naiano ko lang, naisingit ko lang kasi gusto kong mas lalo nyong maintindihan kung paano talaga yung pag-process ng kontrata. So ang kontrata kasi hindi kasi basta-basta yan pino-forward ng agency sa agency din nila sa Pilipinas. Kasi dumadaan yan sa Polo O A or sa Philippine Embassy dito sa ibang bansa para maging legal. Napansin nyo mga kababayan ko kung Kung nakita nyo sa kontrata nyo, kapag pumirma kayo ng kontrata, may tatak na siya galing sa Polo O A or sa Philippine Embassy. Ibig sabihin, dumadaan yan, chinecheck yan ng Philippine Embassy para masiguro nila na yung mga kontrata na pinipirmahan natin ay tama yung mga nakasulat doon, yung employer. Kasi nga, yung kontrata, yun kasi yung magiging ano natin, yung magiging hawak natin na dokumento na pwede natin gamitin. For example, nagka-problema tayo sa employer. So, yung kontrata, yun ang ano natin, yung parang maipakita natin na ito yung kontrata at yung employer ay hindi sumunod sa kontrata, pwede nating i-complain ang employer. So, yun, yun ang dahilan kung bakit yung kontrata natin ay dumadaan sa Philippine Embassy uh, or sa Polo O A para ma-verify siya at para ma-check na rin nila na yung kontrata is tama siya at yung mga nakasulat sa kontrata is uh, totoo talaga. For example, yung name ng employer, address ng employer, chine-check kasi yan kabayan para masiguro nila na talagang legal yung kontrata at totoo yung kontrata. So, pinapa-verify yan ng agency sa Philippine Embassy. So, dumadaan talaga yan sa Polo O A yung ano natin, mga kontrata. So, kung ikaw ay isang aplikante na nandyan ka sa Pilipinas, nag-aantay ka, maging ano ka lang, maging ready ka lang lagi at pag nag-a-apply ka, habaan mo na lang talaga yung pasensya mo kasi lahat ng dokumento, dumadaan yan sa legal na process at kailangan mo siyang intayin ng matagal na panahon. So, sa pag-a-apply, ang minimum talaga na kailangang antayin ng isang aplikante is three months sa pag-a-apply. Kapag papunta ka dito sa ibang bansa, kapag mag-a-apply ka bilang isang domestic helper O F W, kapag dito sa Middle East yung destination mo. So, mag-aantay ka talaga ng mga three months bago mo ma-comply lahat or bago ka makaalis ng Pilipinas. So, yun ang minimum na kailangan intayin ng isang aplikante kung wala siyang problema sa medical, wala siyang problema sa pagpaprocess niya ng kanyang mga papeles, at kung yung agency niya ay hindi suspended, walang problema sa kanilang rehistro sa kanilang license. So, kung walang problema sa aplikante at saka sa agency, mabilis makaalis ang isang aplikante. So, yun ang mga dahilan na sinabi ko para may idea lang kayo at malaman nyo kung bakit matagal dumating yung kontrata, kung bakit matagal tayong makaalis, kasi may mga dahilan yun, kabayan. So, kailangan pag isa kang aplikante, habaan mo yung pasensya mo. Kasi minsan yung isang aplikante naiinip kasi, lalo na pag nakatira tayo sa accommodation at wala tayong ginagawa, tapos iniisip natin yung allowance natin, iniisip natin yung pamilya natin, yung mga anak natin na kailangan na nating magpadala at kinakapos na rin tayo sa accommodation at wala tayong trabaho, kumbaga kain tulog lang tayo sa accommodation, nakakainip din na mag-antay. So yung ibang aplikante, nagtatrabaho sila sa labas. May mga agency kasi na pumapayag sila, pinapayagan nila yung aplikante na magtrabaho muna habang nagpa-process, habang nag-aantay, nag-e-extra job sa, sa labas. So yun yung mga senaryo na kailangan ma-experience ng isang aplikante or isang domestic helper o O F W. Kapag mag-apply ka papunta dito sa Middle East, kailangan mo talagang antayin yung three months. So sa pag-apply mo, magbilang ka na ng three months. Magpasalamat ka na lang kung mapitour ka kaagad sa medical at mabilis ma-process yung mga papeles mo, mabilis kang makakuha ng N B I, mabilis makuha yung passport mo kung halimbawa, uh, first timer ka. So, yun yung mga kailangan nating ma-experience. So, magpasalamat ka, tala-, ka na lang talaga kung wala kang maging problema sa medical at sa mga papeles mo at yung agency mo, mabilis ding mag-process at yung agency mo ay wala ding problema. At ikaw din ay mabilis ka din maselect ng employer dahil ma- mabilis kang makaalis. So may mga aplikante na two months lang kasi minamadali na sila ng employer at yung agency naman mabilis din mag-process. So may ibang aplikante na two months lang, nakaalis na sila kaagad. So yun yung mga kailangan pagdaanan ng isang domestic helper o O F W kabayan. So ang tanong mo, so kung ilang months, so mag-aantay ka ng isang buwan. So Huwag kang mag-alala kabayan kasi pag dumating na yung kontrata mo sa Pilipinas at mapirmahan mo na siya, tuloy-tuloy na yung pag-process nun. So, bibigyan ka na ng schedule ng agency na magpidos ka na. So, kailangan mo nang mag-ready. Kapag sinabi ng agency na magpidos ka na, kailangan mo nang mag-ready, mag-impake ka na sa mga gamit mo, mamili ka na ng mga kailangan mong dalhin dito sa ibang bansa, at i-ready mo na rin yung sarili mo kasi pag nagpidos na yung isang aplikante, ma-, may tendency na paalis na siya. Kasi minsan, mabilis magpabook ng plane ticket yung agency. So, kailangan ready ka kabayan. Kapag nakapirma na ka na ng kontrata, tuloy-tuloy na yon. Magpidos ka na at yung kontrata mo, pagkatapos mong mapirmahan, dadalhin yan sa D M W, tapos ikaw magpidos ka na, tapos ibubukan na nila ng plane ticket. So, yun yung mga kailangang pagdaanan ng isang aplikante. So, ang kailangan mong intayin kabayan, isang buwan. Kasi dadaan pa yan sa Polo O W A dito sa ibang bansa. So, lahat kasi ng kontrata, bine-verify talaga yan sa Polo O W A. Pinapa-verify yan ng agency. Hindi sila agad-agad gagawa ng kontrata tapos ipo-forward nila sa agency sa Pilipinas. Hindi, dadaan pa yan dito sa Philippine Embassy or sa Polo O W A dito sa ibang bansa. So, yun lang yung sagot ko sa tanong mo kabayan. May nagtanong din sa akin, si kabayan, hindi ko na lang naisulat dito pero tinandaan ko yung comment niya. Tinanong din niya kung ilang buwan makuha yung financial assistance sa, sa O W A. Kasi active member siya. So, ang process ko sa pagkuha ko ng financial assistance kabayan sa Polo O W A, yung twenty thousand pesos, yung balik Pinas, balik hanap buhay. Nakuha ko siya ng ano, almost three months kabayan. two to three months yung ano, inantay ko para makuha ko yung aking O W A financial assistance na twenty thousand pesos. Kasi nung nag-process ako, marami kaming mga O F W na nag-process din, may mas nauna pa sa akin, tapos by batch kami na, na inano ng O W A, yung in-schedule ng O W A para sabay-sabay kaming kukuha. Kasi hindi lang ako ang kumuha ng cheque nun. Marami kami. So by batch kami, in-schedule kami ng O W A. Tapos, habang nagpa-process kami ng mga requirements, kasi sa sobrang dami din ng requirements kabayan, ang dami talagang requirements na kailangan mong i-comply bago mo makuha ang financial assistance na galing sa O W A. So, mga siguro, inabot din ako ng almost one month sa pag-process ko ng mga requirements. Tapos, nung ipinasa ko na siya, nag-antay ako ng two to three months. Ganun katagal, kabayan. So, nung ipinasa ko na lahat ng requirements sa O W A, dyan sa S M Bacoor, sa loob niyan, may O W A dyan, pinakita ko kay sir. So, chinek ni sir at pinakita niya sa akin kung ano yung kailangan kong baguhin. So, sinabi niya sa akin, ito kailangan mong baguhin, yan, kailangan mong dagdagan yung mga items na nilagay ko doon. So, kailangan mo ring i-ano yan, i-total yan. So, kung halimbawa, dagdagan mo yung mga items, kailangan mo rin siyang i-total lahat. So, yun yung explanation niya sa akin. Tapos, ginawa ko na at yun, naging okay na. Sabi ni sir, magantay ka na lang ng text ng staff ng O W A kasi iti-text ka nila para i-claim mo yung, yung financial assistance na twenty thousand pesos. Tapos nung nag-text na sa akin yung staff ng O W A, pumunta na ako sa Calamba, Laguna kasi doon yung opisina ng O W A. So kasi nasa Cavite ako nakatira dati, so sakop siya ng Region four A, so Calabarzon. So doon ako kukuha ng aking financial assistance sa, sa Laguna, sa Calamba, Laguna. So twenty thousand pesos yun, cheque pala yung kinuha ko sa Calamba, Laguna. Tapos pina-encash ko na lang siya sa Land Bank, dito na sa Dasmariñas, Cavite. Umuwi na ako. May kasama din ako noon. Marami kaming nag, ano noon, nag-claim ng cheque namin or marami kaming kumuha ng cheque namin. Marami akong ka-, naging kasama. So hindi ko sila nakasama nung nag-process ako ng aking mga papeles, nung pumunta ako dun sa Calamba, Laguna, nung pinakita ko yung referral ko, hindi ko sila nakasabay. Pero nung pagka, pagkakuha namin ng cheque, na, naging kasabay ko na sila. So in-schedule kami ng O W A. So taga Cavite din kasi siya at sabay kami kumuha ng cheque. So pina-encash ko na lang siya pagka-uwi ko sa Dasma, pagkadating ko sa Dasma, pina-encash ko siya sa Land Bank at binawasan din nila ng service charge na one hundred pesos. So yun yung naging experience ko sa pagkuha ko sa O W A, financial assistance. So yun yung sagot ko sa tanong mo, kabayan, two to three months ay inantay ko. So may nagtanong din sa akin, nagsabi siya na paano kung yung employer daw niya nakatira sa magulang, sa bahay ng magulang, tapos yung nanay nung amo niya, yun ang palautos at hindi nagbibigay ng pagkain. So ano daw yung dapat nilang gawin? So may mga May mga kasambahay talaga na, na naka-experience ng mga ganyan kabayan. So, hindi ko naisulat yung comment mo dito dahil mahaba at hindi ko rin naisulat yung pangalan mo. Shout out na lang sa inyo mga kababayan ko, pagpasensyahan nyo na. Kasi minsan, nakakalimutan ko talaga siyang isulat. So, isa lang ang naisulat ko dito at yung iba, binasa ko lang siya, tinandaan ko lang, pero nakalimutan ko yung pangalan. Yung comment lang ang natandaan ko. So, i-summarize ko na lang kabayan yung comment mo. Ang sabi mo kasi sa comment mo, yung amo mo nakatira sa mama niya, sa bahay ng parents. Tapos, yung mama niya, yung, yun yung palaging nag-uutos at hindi nagbibigay ng pagkain. So, ano yung dapat niyong gawin? So, minsan talaga, na-experience nating mga kasambahay yun. So, ang gagawin nyo doon, huwag mo siyang sundin lahat. Ang importante, ang i-priority mo talaga is yung employer mo. Kasi, bawal yun kabayan kapag magtrabaho tayo sa ibang amo. Ang pagsilbihan lang talaga natin ay yung employer natin. Kung halimbawa yung employer natin may anak siya, so yun lang yung kailangan nating pagsilbihan. Pero sa pakikisama na lang din, kailangan na lang din nating makisama, pero hindi sa lahat ng oras kailangan nating sundin yung magulang ng amo nyo. So makisama na lang dahil doon tayo nakatira sa bahay nila at pakisamahan na lang natin yung magulang ng amo natin. Pero wag nating sundin lahat. So kung ano lang yung kaya. So wag din nating sundin lahat kung ano yung gusto niya at wag natin siyang sundin lagi para hindi, hindi siya masanay mag-utos sa atin. So ganun lang kabayan, gawan mo na lang ng paraan para makaiwas ka sa palautos mo na mama ng employer mo, makaiwas ka sa, sa nanay ng employer mo. So gawan mo na lang ng paraan, basta ang i-priority mo talaga is yung employer mo. Kasi hindi naman siya dapat ang sundin nyo at hindi naman siya ang amo nyo. So kailangan nyo lang makisama. So diskartihan mo na lang kabayan kung paano kayo makaiwas doon sa magulang ng employer mo kasi sobrang palautos, nag, nagsabi ka na palautos yung ano mo na yung nanay ng amo mo at hindi siya nagbibigay ng pagkain. So, ang gagawin nyo na lang kabayan, umiwas na lang kayo at Huwag kayong sumunod sa kanya sa lahat ng oras. I-priority nyo yung amo nyo kung saan natutulog yung amo nyo, kung saan yung kwarto nila, kung saan yung kusina nila, kung saan yung C R nila. Yun talaga ang i-priority nyo, kabayan. Wag. So, ang ibig kong sabihin, kabayan, kumbaga, makisama lang kayo. Kung halimbawa, wala kayong ginagawa, tutulungan nyo na lang yung magulang. For example, inutusan kayo, sundin nyo na lang siya, pero hindi sa lahat ng oras na kailangan nyo talagang sundin siya, pagsilbihan siya. So, doon na lang kayo magtatrabaho sa kanya. So, hindi yun, kabayan, kasi bawal yun. Ang i-priority nyo talaga yung employer nyo. So, yun lang yung kunting suggestion at advice at explanation ko, kabayan, sa comment mo. Sana na-satisfied ka, nakakuha ka ng idea, at sana nakatulong ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa aking mga video. Kahit sobrang boring, <laughs> kahit minsan paulit-ulit na, kahit minsan eh, may mental block tayo sa pag, uh, sasalita. So, hindi na natin alam kung ano yung sasabihin natin sa susunod. Mahirap kasi talagang mag, uh, gawa ng video, mag-upload, mag-edit, lahat mahirap. <laughs> Mahirap kumita ng pera. So, maraming maraming salamat sa inyo guys, sa inyong panonood, sa inyong suporta, at sa lahat ng mga nag-comment, sa lahat ng mga nag-like, nag-share, at nag-subscribe sa aking munting bahay. At kung nagustuhan mo ang mga ganitong video at napanood mo ang video na ito, paki-pindot ang subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa panonood at thank you sa inyong suporta and God bless sa ating lahat.